And guys, welcome sa ating YouTube channel mga boss. Nandito tayo sa Pasig, uh, Ilog Pasig mga boss. Ayan, nanonood tayo ng nag-i-spot. Ayan. Uh, bumabaril ng isda mga bossing. Ang lalakas ng kanilang mga mata kasi nakikita nila yung ibabaw ng isda eh, no? Ayan. So meron na silang nakuha doon tatlo. Tatlong malalaki. Hindi ko alam ang itsurang isda yun. So ayan yung mga bahay-bahay dito sa kabila. So tatlo silang nag-i-spot dito. Bumabaril ng isda. Kumukuha ng mga mga bato dun, oh. Gumagamit sila ng lambat. Ayan, oh. Yun. Diba? Ang layo. Tapos dito naman, sina kuya. Ayan. Mga nag-aabang ng isda na may lulutang tapos binabaril nila mga boss. Ayan. Nandito tayo ngayon sa may ano, sa may uh, East Bank Road. Papuntang ano na yan, Angono, Taytay. Ayan, sa dulo. C six, ayan. Kasi yan naman yung tulay. Ayan. So Ortigas, papuntang Cainta, Antipolo. So ito yung pala yung nakuha ni na kuya, oh. Hindi ko alam kung ano itsurang isda to, eh, oh. Anong isda ba yan, kuya?
Yung kung anong isda yan.
Benguso eh.
Oo.
Ayan, sina kuya dun. Nag-i-ispat, ispat.
Panglan.
Oo. Lumulutang. Ayaw lumubog yung isda. Ayan. Diba? Ayan. Eh, mga naglalambat, oh. Ayan, may mga nakuha silang tilapia. Ayan.
Ano pa ginagawa nila? Paano ba diskarte nila? Yan, kulambo ata yun eh. <laughs> Hindi lambat, kulambo. Sa gilid sila, ano, sa gilid sila kumukuha. Oh, may nakuha naman sila oh. Oh. Di ba? Hmm, galing diskarte itong mga bata na to eh.